Hey, what's up mga pards? Eh, uso na naman nga eh tricycle din sa amin at wala nang baha. O, tignan nyo naman at tuyo na yung kalsada. Linggo nga pala ngayon kaya araw ng laba eh. Kaso mo eh, napakatagal ng sira ng washing machine na eh. Kaya tuloy eh, lagi kami nagpapalaundry. Sa mga malapit nga pala din eh sa may kanto ng San Agustin eh, din na lang kayo magpalaba kay Ate Danica oh. Eh, sinisiguro ko sa inyong marunong yan maglaba. Sobrang bait nga niyan eh, minsan dinadagdagan na yung damit na eh. Kaya kung nawalan kayo ng damit eh baka napunta sa amin. <laughs> Char! Sa sobrang init ngayon, napadaan ako ng 7-Eleven at bumili muna ako ng Gulp. Meron din kasi akong pupuntahan ngayon eh, bibili ko ng mga kahoy at meron akong balak gawin sa bahay nain. Makakapanibago at yung tubig ay hindi umaahon sa kalsada. Maya-maya pa nga dumating na ako rin sa bilihan ng mga kahoy eh. Di nga lang pala rin sa may pinagtulayan kung merong magtatanong kung saan eh. Inaya na nga ako ni Kuya hanggang dun sa loob at na makapamili raw ako ng maayos eh. Oh, laki lang ng kamurahan din eh, kumpara sa dati kong binibilihan sa may bagbag. 200 to 300 nga pala yung presyuhan ni rin mga paleta na rin, pero depende sa lapad tsaka doon sa dahi. Pero talaga ako na nagsasabi sa inyo, napakamura rin eh. Eh ba't nga hindi eh, doon sa dati kong binibilihan sa bagbag eh 450 ata kada tali. Be halos kalahati eh presyo. Eh kung di ninyo na itatanong eh, pangarap ko talaga maging karpentero ng bata ako. Oo, totoo yun. Baka akala nyo nagbibiro ako. Eh paano hindi ko papangarapin eh hanap buhay ng tatay ko noon eh, karpintero tsaka electrician. Shoutout nga pala sa Tatay Eduardo Correa, kung nasaan ka man eh, sana'y proud ka sa akin. Naalala ko noon eh, pag may mga ginagawa sa bahay namin eh tatay ko, lalo pagkakuryente eh. Tapos eh kinakalikot ko yung mga gamit niya eh, pinapagalitan ako eh. Oo, ayaw talaga niya sa akin pahawakan niya yun. Gusto niya eh, lagi kong hawak ay mga paintbrush, lapis, mga pangkulay. Kasi raw eh, yun daw eh talent ko eh. Gusto niya maging sikat akong pintor eh. Tapos mag-aral daw akong mabuti para maging magaling ako sa lahat ng bagay. Kasi daw eh napakahirap ng mga trabaho ng mga karpintero, lalo yung mga electrician, napakadelikado raw. Kaya wag ko na nga raw pangarapin. Eh sa lahat po ng karpintero riyan, tsaka electrician, proud na proud po ako sa inyo. Saludong saludo ako sa inyo kasi yan rin po yung bumuhay sa amin noon eh. Yan eh naging hanap buhay ng tatay ko eh. Minsan eh dadayo pa yan sa Baguio, doon magkakarpintero tsaka mag-electrician. Tapos pag uwi eh, sabik na sabik kami at may uwing siopaw tsaka yung ballpen na galing Baguio, yung sanga na parang pinutol sa puno. Sayang nga lang at wala na yung tatay ko ngayon. Hindi niya nakikita yung mga bagay na naituro niya sa akin. Kahit na ayaw man niya na natuto ako ng mga bagay na rin, eh, alam ko proud yan ngayon sa akin eh. Mahal na mahal kita, Tatay Eddie. Eh, Diyos ko po, ba't ba nauwi sa ganiri voice over ko?
Abe, hindi naman para sa'yo, tatay, eh, vlog ko eh. Ewan ko't nauwi tayo rin, eh, pinaiiyak mo pa ako. Kaya sa lahat ng mga may tatay pa riyan eh, napakaswerte nyo po eh. Lalo na yung meron pang nanay at tatay. Nako, ako na nagsasabi sa inyo. Hanggat may mga pagkakataon pa kayo na kasama ninyo sila, ipakita nyo lang lagi yung pagmamahal ninyo sa kanila. Mas masarap naman yung araw-araw nyo silang sinasabihan ng I love you na naririnig pa nila at nag-I love you too sila sa inyo. Kesa yung kung kailan nakikita nyo na lang sila sa picture eh, saka nyo laging binabanggit eh salitang mahal kita. Yung mga kabataan riyan na mahilig mag-flex, kung may mga bagay na hindi kayang ibigay ng mga magulang ninyo dahil walang marangyang hanap buhay yung mga magulang ninyo, ako na nagsasabi sa inyo. Magsumikap kayo para mabili nyo rin balang araw yung mga bagay na hinihiling ninyo sa kanila. Dahil hindi lahat ng magulang may kapasidad magbigay ng marangyang buhay para sa kanilang mga anak. Pero ang importante, meron tayong magulang na gagawin ang lahat para sa atin at para maibigay yung mga pangangailangan natin sa araw-araw. At dapat yun yung pinagmamalaki natin sa ibang tao, na kahit anong hanap buhay ng magulang natin ay hindi natin dapat ikahiya. Be, dai ko naikwento. Sa part 2 ko na lang ipapakita kung ano yung ginawa ko rito. Oh, so paano? Yun lang. Thank you for watching.